Hello guys, welcome to my vlog. And my vlog for today is nandito tayo ngayon sa Papalay Gate ng mga pusa at pakapun. Ayan. Ayan si Lucky. Nakapila na siya. At meron kaming kasamang aso. Ayan. At ito, hindi siya makikita guys kasi maitim. Maitim yan si si Pilay. Tapos mayroon din dito sa ilalim. Yan, ito sa aming neighbor. Ayan. Nakapila na kami dito para sa kanilang sa kanilang procedure ng kanilang kapon. Tsaka ligate. Aray, nagulat ako. Ang lakas tumahol ng aso. Ayun, may pusa. Ayan, ang dami nila guys. Nandito kami sa La Guerta Port. Ayan. Madaming madaming mga pets. Ayan, sari-sari. Ayan. Hindi lang natin pwedeng kunan yung mga nakatulog na. Kakabawal kay Lolo. Ayan. At yung iba, nakauwi na yung iba guys. Ayan, ang dami nilang dala. Ayan. At unti-unti kaming nagmo-move para isa lang sila sa sa kanilang pagturok sa kanila ng mga injection para sa kanilang proseso. Ayan. At nandun ang kanilang doon sa loob, doon nila pinaparelax yung naoperahan na. Ayan guys. At si Lucky ay, ayan, takot siya sa aso. Meron kasing aso na sa likod namin. Kaya lagi siyang nakatingin doon. Ayan. Sana guys, tayong mga pet owners, isikapin natin na mapakapon or mapaligate ang ating mga alaga. Kasi ito low cost na kapon at ligate guys. Para naman hindi tayo magkaroon ng mga unwanted kittens. Kasi kawawa naman kung yung mga kittens ay hindi maalagaan. Tapos tinatapon lang ng iba. Kasi itong mga ampon ko guys, puro lang sila tapon dito sa area namin. So, yun, nakakaawa. At may mga kasabay kaming pailan-ilan na aso. Ayun, kagaya nun. Ayan. Pero mas marami guys ang pusa sa ngayon kaysa aso. At hindi ko masyadong pwedeng igala kasi makikita yung, bawal makita yung yung iba na tao. <laughs> Ayan, dito lang tayo sa mga pets. Ayan, pabalik-balik. Ang cute ng isa. Buntis yata siya kaya siya hindi siya pwedeng iligate.
Ayan. At yung mga iba na maliit masyado, hindi rin sila pwede. So, yun, binalik nung ibang may-ari yung baka hindi kayanin daw yung anesthesia. Ayan guys, thank you so much. Hanggang dito na lang. Isang short update para sa palaygate at pakapon sa ating mga alagang hayop para hindi sila dumami masyado at hindi sila mag-overpopulated. Ayan. Thank you so much for watching and mega love shout out to all my channel members and to all my super supporters. Thank you so much guys for your support. Ayan, until my next vlog. Bye-bye. Thank you for watching again.